Pagka tayo ay dumaranas ng problema, napakadaling magtuon na lamang sa pinoproblema at makalimutan ng mga bagay na hindi naman nagkakaproblema. Parang sa sasakyan, di ba? Ang daming parte at hindi naman nasisira ng sabay-sabay. Pero pag may nasirang iilang parte, doon na lang tayo nakatuon at nalulungkot sa halip na isipin na buti na lang yung ibang parte maayos pa. Ganun talaga pag fixated tayo sa problema. Kaya tuloy minsan, nanganganak pa yung problema. O parang ganito, nainis ka sa ginagawa mo sa work na marahil di mo matapos o sadyang nakaka-stress lang talaga. Tapos yung inis na yon, pag di mo na control, makakaapekto ng attitude mo sa katrabaho na wala namang kinalaman sa problema mo. Tapos pag uwi mo, damay pa ang mga tao sa paligid mo. Ang desperasyon kasi pag nararanasan mo, madalas ay hindi mo mapigilang makaapekto sa iba at makasira ng perspektibo at attitude mo. Kaya pag lugmok tayo, madalas nagiging mas lalong komplikado. Kaya minsan yung feeling ng lugmok ka ay eh parang yung nalulunod ka, parang malaking alon na sunod-sunod yung dating, hindi ka pa nakakahinga, babayuhin ka na naman, at sa bawat pagbayo ay tila unti-unting binabawasan ang pag-asa mo sa buhay. Yun bang lahat na lang ng problema tila pinakyaw mo na at pati yung mga inaasahan mong aagapay ay naumay na din sa'yo. So hopeless, helpless, and alone. Yung kahit saan ka tumingin, eh wala kang makitang tulong. Ang hirap. Pero ganun nga ba talaga? Wala ba talagang pag-asa? Sabi ng Bible, ang tulong para sa akin ay nanggagaling sa Panginoon na gumawa ng langit at ng lupa. Maaaring pag tumingin ka sa paligid ay wala kang makitang tulong dahil hindi bukas ang mata mo sa ebidensyang nariyan lang sa paligid mo. Ang nilikha ng Diyos ay nagpapakita ng kanyang kadakilaan, kanyang kapangyarihan, kanyang pangangalaga. Maaaring sa mga sandaling ito ay hindi mo nakikita ang tulong ng Diyos na laan para sa iyo dahil iniisip mo na hindi ka karapat-dapat, na hindi ka malapit sa Diyos o merong kasalanan na namamagitan. Naparito si Jesus upang tayo ay iligtas at ang pagkakaroon ng relasyon sa Kanya ay posible dahil mahal ka niya at siya ang nagbayad para sa ikapagpapatawad ng iyong kasalanan. Nais mo ba siyang kilalanin sa iyong buhay? Nais mo ba siyang imbitahin sa iyong buhay? Kung gayon, manalangin tayo. Tayo manalangin. Panginoon, kami po ay nagpapasalamat dahil sa inyong pag-ibig sa amin. Idinadalangin ko po ang aming tagapakinig na marahil sa sandaling ito ay meron pong dalang kabigatan, sunod-sunod, mahirap at feeling niya, Panginoon, ay nag-iisa siya sa kanyang suliranin. Salamat sa katotohanan na anuman ang aming kalagayan, ang pagmamahal niyo po ay laan para sa amin.
Idinadalangin ko po siya na sa gitna ng kanyang desperasyon ay makita niya ang tunay na pag-asa ay nagmumula sa isang relasyon mula sa inyo. At ito ay posible dahil kayo po ang unang humakbang upang kami ay mahalin. Nawa po ang kanyang desperasyon ay magbigay sa kanya ng linaw na kayo po ay Diyos na nais pumasok sa kanyang buhay. At nawa po, Panginoon, ay maranasan niya ang iyong pagkilos. Ito po ang aking dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Paminsan ang desperasyon ng tao ang nagmumulat sa kanya na makita na ang buhay ay hindi pwedeng ipamuhay ng hiwalay sa Diyos. Naway makita mo din na sa anumang panahon, maging sa panahon ng desperasyon, ay pwedeng umahon dahil ang Diyos ay patuloy pa ding nagmamahal sa iyo. Asa ka pa ha? Kung nais niyo pong makilala pa si Jesus o kailangan niyo ng panalangin, mag-iwan lang po ng comment o mag-message sa amin at may makikipag-ugnayan po sa inyo. Salamat po.